Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa na namang malungkot na araw para sa industriya ng pelikula sa Pilipinas matapos pumanaw ang tinaguriang superstar at national artist na si Nora Aunor sa edad na pitumpu't isa. Kinumpirma ng anak niyang si Ian de Leon ang masakit na balita sa isang Facebook post nitong Miyerkules ng gabi. With deep sorrow and heavy hearts, we share the passing of our beloved mother, Nora C. Villamayor, Nora Aunor, who left us on today, April sixteenth, twenty twenty-five at the age of seventy-one. She was the heart of our family, a source of unconditional love, strength, and warmth. Her kindness, wisdom, and beautiful spirit touched everyone who knew her. She will be missed beyond words and remembered forever. We love you, Ma. Alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po, Ma. Nandito ka lang sa puso at isipan namin. Ani Ian. Naglabas din ng maikli pero makahulugang mensahe ang anak niyang si Matet sa Instagram. I love you, Mommy. Noong twenty twenty-two, ginawaran si Aunor ng titulong National Artist para sa pelikula at broadcast arts bilang pagkilala sa kanyang di matatawarang kontribusyon sa sining at kulturang Pilipino. Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, si Aunor ay may filmography na nahigitan lamang ng dami ng kanyang mga parangal mula sa loob at labas ng bansa. Ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor sa Iriga City, Camarines Sur, unang sumikat si Aunor noong dekada twenty sixty bilang mang-aawit. Mula sa pagiging tindera ng tubig sa tren, naging recording star siya at kalaunan ay naging isa sa pinakatinitingalang aktres sa bansa. Ang kanyang likas na morena at simpleng ganda ay sumalungat sa mga karaniwang pamantayan noon sa showbiz, dahilan para mahalin siya ng masa. Ilan sa kanyang pinaka-iconic na pelikula ay ang Himala, nineteen eighty-two, Bulaklak sa City Jail, nineteen eighty-four, at The Flor Contemplacion Story, nineteen ninety-five. Noong nineteen seventy-six, napanalunan niya ang Best Actress mula sa Gawad Urian at FAMAS para sa Tatlong Taong Walang Diyos. Nakamit din niya ang Grand Slam sa pag-arte noong nineteen ninety para sa Andrea, Paano Ba ang Maging Isang Ina? Hindi lamang sa Pilipinas kinilala ang kanyang husay. Noong twenty thirteen, iginawad sa kanya ang Best Actress sa Asian Film Awards sa Hong Kong para sa Thy Womb, kung saan ginampanan niya ang papel ng isang midwife sa Tawi-Tawi. Noong twenty twenty-three, ibinahagi ni Aunor sa isang panayam kay Boy Abunda ang isang karanasang malapit sa kamatayan dahil sa mababang oxygen level na naging dahilan ng kanyang pagkaka-I C U.
Muling binalikan ni Nora ang ilang trahedya sa kanyang buhay, tulad ng car accident habang ginagawa ang Himala noong nineteen eighty-two. Sa kabila ng mga pagsubok sa kalusugan, nanatiling aktibo si Aunor. Kamakailan lamang ay lumabas siya sa cameo role para sa isang Himala, isang M M F F musical tribute sa kanyang obra, at sa horror film na Mananambal nitong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ikinasal si Nora kay Christopher De Leon noong nineteen seventy-five at nagkaroon sila ng isang anak, si Ian De Leon. Nag-ampun din sila ng apat, sina Lotlot, Matet, Kiko, at Kenneth. Ano man ang pinagdaanan nilang dalawa, inamin ni Christopher sa isang panayam na wala siyang ibang hangad kundi ang katahimikan at respeto para kay Nora. Sa kanyang pagpanaw, nawala ang isang haligi ng sining at kultura ng bansa. Ngunit ang kanyang ambag sa pelikula, musika, at puso ng bawat Pilipino ay mananatiling buhay. Si Nora Aunor ay hindi lamang isang artista. Isa siyang alamat.